So ayan, maayong adlaw sa inyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat, mga suking taga-subaybay. At karong orasa, pag-usapan natin ang mga bagay-bagay na nagaganap sa ating bansa ngayon. Dahil lingid sa ating kaalaman at base na rin sa kaganapan sa ating bansa dito sa Pilipinas. At nakikita rin natin nung nakaraang araw na kung saan ang US representative nagpunta sa Pilipinas upang siguro maglagay sila ng embassy dito sa US. I don't know kung ano talaga ang pakay nila. Pero isa lang talaga ang nakikita ko, ito ay preparation ng isang digmaan laban sa China at Amerika at lalong-lalo na sa plano ng China na sakupin ang Taiwan. Ito ngayon ang problema natin dahil siyempre, ang Pilipinas kasi ay isang Asian country. Hindi tayo sakop ng teritoryo ng Amerika.
Ah.
Hindi tayo sakop ng Amerika. Kaya kapag papasok dito ang bansang tropa, I mean tropa ng Amerika, ang mangyayari dyan, siyempre, magagalit ngayon ang China kasi number one enemy ng China ay Amerika. So ngayon, hindi kasi pwede tayong pagharian dito ng Amerika kasi nga nasa Asian area tayo. So, ngayon, kung magkakaroon ng labanan ang China at saka Amerika, eh, paano, kaya ba natin ang digmaan? Ito yung tanong. Kaya ba natin ang digmaan sa ating panahon ngayon? Kasi tayo ngayon ang magiging ano, parang palaman tayo. Tayo ngayon ang mahihirapan. Kasi yung Amerika, napakalayo ng lugar nila, hindi madudurog yung country nila. Tapos ngayon, nandito ang tropa ng Amerika, tropa ng mga Amerikano, yung US Navy, US Forces. So ngayon, kung magpapalipad ng nuclear weapon itong China, siyempre dito itatama sa tropa ng Amerika, nandito sa Pilipinas. So kaya tayo ngayon ang medyo, hindi medyo, talagang kawawa ang mangyayari sa atin. Magiging kawawa tayo. Maraming Pilipino ang masasawi sa digmaang ito. Kaya ako bilang isang mamamayan sa bansang ito, ayoko talaga ng digmaan kasi nga hindi kaya ng ating bansa na makipagsabayan sa mga higanting bansa katulad ng China. Hindi natin kaya yan. Tayo-tayo pa nga lang dito sa ating bansa, nagkakaproblema na. Yung ating mga politiko, nagkakaproblema.
Oh. Problema natin dito yung leadership sa ating bansa. Kasi nga, pinamumunuan tayo ng isang presidente na wala pang kaalaman pagdating sa pamumuno. Hindi kagaya ng ating former president. Kaya niyang i-manage ang sitwasyong ito. Kung dito pa lang si PRRD, kung siya pa lang ang presidente natin, sigurado hindi mangyayari ito. Hindi makakapasok ang Amerika dito sa ating bansa. Hindi sila makakagalaw, hindi sila makakapagplano ng hindi maganda. Kasi kung titingnan mo, ang ating bansa talaga ay mapupunta sa pagwasak. Wawasakin talaga ito kapag magkaroon ng digmaan China at saka US. Alangan naman hindi tayo bubumbahin ng kalaban. Mangyayari niyan, tayo ang kawawa. Kaya walang magandang patutunguhan ng ating bansa kung hindi magkakaroon ng bagong gobyerno. Kawawa tayo. Kawawa ang mga anak natin. Kawawa ang mga pamilya natin. Wala nga tayo dito mga nuclear. Ano bang panlaban natin? Ngayon ang mangyayari, dahil sa sobrang laki ng China, baka ito pa ang chance na sasakupin na talaga ng tuluyan ng China ang Pilipinas. Kaya anong mangyari? O, magiging probinsya na ulit tayo, <laughs> na naman, magiging probinsya na tayo ng bansang China. So, ano pa bang magagawa natin? Ay, wala na tayong magagawa. Kaya ang pinakamaigi sa lahat na ating gagawin, isulong natin sa ating gobyerno na paalisin ang mga Amerikano dito sa ating bansa dahil sila ang threat ng ating buhay. Kapag wala ang Amerikano dito sa ating bansa, safety tayo, hindi tayo gagalawin ng China. Kasi we are Asian. Okay? Asian tayo. Kaya walang mangyayari sa atin. Ngayon, kailangan muna nating magpalakas. Kailangan nating bansa ng matatag na pamumuno upang sa ganon maitaguyod natin ng mabuti ang ating pamahalaan. Kailangan natin ng leader na mamumuno sa atin. Yung may dignidad, mayroong malasakit, mayroong pagmamahal sa ating bayan. At saka alam ko kung sino yon. Yan po ay ang ating Duterte administration. Kaya nga sa halalang ito, ang iboboto ko lang talaga ay PDP Laban.
Gusto ko talaga ng bagong government. Naawa ako sa mga pinopost dito sa Facebook, mga bata na nagsashabu, mga babae, mga matanda na, pero nagsashabu. Kahit saan, kahit sa ilalim ng bangketa, nagsashabu. Kawawa talaga ang ating bansa. Hindi man ito nakita ng gobyerno. Kailangan natin ng gobyerno na laging nakatutok sa ating bansa. Kaya, pag darating ang panahon na magkakaroon ng digmaan, magiging kawawa tayo. Itong sitwasyon natin, mabuti pa ito ngayon dahil nakakagalaw tayo na maayos. Kapag magkaroon ng digmaan, dahil nabalita sa TV na parang magkakaroon ng action ngayon ang ating hukbo na kung saan pagpunta sa Taiwan, i-rescue ang mga Pilipino. Hindi naman masama, kailangan nating i-rescue. Pero dapat with diplomacy. Merong magandang pakikitungo, pakikipag-usap sa bansa ng Taiwan. Kung saan bago magkakaroon ng gera, dapat ipapauwi muna, pauwiin muna ang mga OFW natin sa ating bansa para safety sila kahit bahala sila magpatayan sila. So ngayon, ito ang problema natin kasi nandito na ang mga Amerikano sa ating bansa. Ready sila na tulungan ngayon ang Taiwan, ipagtanggol ang Taiwan. Ngayon ang problema, dahil nandito sila sa Pilipinas. So ngayon ang problema, kasama tayong mawawasak. E anong mangyayari pagkatapos ng digmaan? Ang mga American troops ay uuwi sa kanilang tahanan, uwi sa Amerika. Tayo, anong mangyayari sa ating bansa? Anong mangyayari ngayon sa ating bayan? So wala na. Sinong mag-aayos? Kawawa yung mga walang-wala. Kawawa yung mga taong inosente na ang gusto lang sa buhay ay mabuhay ng patas. Kasama ang pamilya, mga anak, mapagpaaral ang mga anak. Maghanap buhay ng patas. Ano bang nangyari sa ating bansa ngayon? Ako ay isang lingkod ng Diyos, ako isang pastor. Nananawagan ako sa mga pastor, sa lahat ng dako ng Pilipinas. Magkaisa tayo at tayo'y manalangin. Manalangin tayo na kung saan mananaig ang kabutihan. Hindi magtatagumpay ang plano ng ating kaaway na si Satanas. Balak niyang sirain at wasakin ang ating bansa. Kaya hindi tayo papayag niyan bilang mga anak ng Diyos, bilang mga lingkod ng Diyos, tayo ay manalangin. Ipag-pray natin na kung saan ang bansang Pilipinas ay ito ang lupang bayang pangako ng Diyos na dapat tayo ay protektahan ng Diyos sa parating na sakuna. Huwag tayong papayag na ganyan ang mangyayari sa ating bansa. Pag-pray natin, mga kapatid, Pag-pray natin. Ipag-pray natin, mga kapatid, ang ating bansa. Kasi hindi maganda ang patutunguhan. Kaya ito lang ang hiling ko sa lahat ng spiritual leader. Pag-pray natin ang ating bansa na pagharian ng Diyos at palayasin ang espiritu ng kadiliman na naghahari sa ating government upang magkaroon ng sagana at magandang pamamaraan at pamumuhay ang ating mga kababayan. Tanggalin ang mga tactics ni Satan na sirain, na sinira niya ang mga sangkatauhan sa pamamagitan ng droga. Kaya buto ako, okay ako doon sa pamumuno ni Digong kasi winasak niya talaga ang droga. May magandang sistema ang drug war po ni PRRD. Napakaganda. Marami dito sa amin, marami ang nag-surrender, marami ang nabago ang buhay dahil sa sistema ng drug war ni Tatay Digong. Kaya dalangin natin na itong coming election, hindi tayo madadaya. Ipag-pray natin, mga alagad ng Diyos, na magkaroon ng patas na eleksyon upang mapalitan na ang gobyerno. Kapag napalitan ang gobyerno, magbabago ang ihip ng ating pamamahala. So, ang mangyayari, maraming maaayos na paraan, ma-arrange ng mabuti yung kung ano yung na hindi naayos ng ating kasalukuyang administrasyon. Kaya pag-pray natin na hindi magpatuloy ang digmaan, okay, sa ating bansa. So, ang kailangan natin ngayon, bagong government para mapigilan ang mga nangyayari sa ating bayan. So, ayan lamang ang aking masasabi. Kung magkakaroon man ng digmaan ang ating bansa, hindi natin kakayanin. Hindi kaya ng bansang Pilipinas na makipagsabayan sa digmaan ng China at saka ng Amerika. Hindi natin kaya. Kailangan natin magdasal upang hindi mangyayari ang digmaan. Maraming Pilipino na ayaw ng gulo. Okay? So, hindi digmaan, gera ang solusyon, kundi Panginoon.
Mag-pray tayo na mabago ang ating sistema. Tutol ako sa mga desisyon ngayon ng ating pamahalaan. May lakas loob akong mag-post nitong video nito dahil ako ay isang Filipino citizen. Taga dito ako, ako ay lumad, ako ay naisilang dito sa bansang Pilipinas. Kaya meron akong boses na kung saan pwede kong iparating sa ating pamahalaan. Kaya tulungan niyo ako na makarating ito. Huwag tayong papayag na magkakaroon ng digmaan. Paki-share naman po ng video ito at paki-follow na rin ang aking Facebook. God bless you, all Filipino citizens. Mabuhay kayo. Pagpalain kayo ng Diyos. Shalom.